Nagsisimula ang pelikulang ito sa isang lalaking nagngangalang Frank Vega. Matindi ang pinagdaanan ni Frank sa kanyang buhay, lalo na't siya ay isang veteranong nagmula sa digmaan ng Vietnam. Isang araw, sumakay siya sa bus at tahimik na nagmamasid nang makakita siya ng dalawang mga pasaway na lalaki na nanggugulo sa bus. Naalala niya ang kanyang pagkabata, simpleng namumuhay kasama ang kanyang pamilya. Habang lumalaki siya, mayroon siyang minamahal at nagplano silang magpakasal pagkatapos ng digmaan. Ngunit ang malupit, nagtagal si Frank ng 10 taon sa digmaan ng Vietnam. Pagbalik niya sa bayan, nalaman niya na ang kanyang kasintahan ay ikinasal na sa ibang lalaki at may dalawang anak. Siguro'y masakit iyon. Sa pagka-heartbroken ni Frank, naisipan niyang subukan na mag-apply sa pulisya, inaasahan na makakatulong sa kanya ang kanyang militar na karanasan, ngunit tinanggihan siya, isang pagkabigo na naman ang sumampal sa kanya. Hindi siya makahanap ng trabaho kahit saan, kaya't napunta siya sa pagbebenta ng hotdogs ng maraming taon. Doon siya kumikita ng kabuhayan, sa pagtitinda ng mga hotdog. Subalit biglang nagbago ang lahat. Dumating ang isang sosyal na hotdog truck sa bayan at agad na lumipat ang karamihan sa mga customer ni Frank. Kaya't wala siyang ibang magawa kundi ang maging isang homeless, naglalakbay ng walang tunay na tahanan o trabaho. Ito ay mahirap na pagsubok para kay Frank Vega, sa totoo lang. Ngayon, ibalik natin ang oras patungo sa kasalukuyang araw. May dalawang pasaway na lalaki sa bus na nagiging dahilan ng gulo at sinusubukan pang saktan ang isang matandang lalaki. Ngunit namagitan si Frank at sinagip ang matandang ito, binigyan ng tamang leksyon ang mga pasaway. Nag-record ang ilang tao sa bus ng kabuuan ng pangyayari at ikinalat ito sa social media. Biglang naging sikat si Frank pagkatapos ma-viral ang kanyang bayaning gawain online. Tinawag nila siyang badass at iniisip ng lahat na siya ay kamangha-mangha. Ginawan pa siya ng mga t-shirt at graffiti na may mukha niya. Binigyan pa siya ng mga pulis ng paglalakbay sa paligid ng bayan. Ngunit iyan ay hindi pa natatapos, mga kaibigan. Inimbitahan si Frank at ang kanyang ina sa isang talk show, at siya ay nasa sentro ng atensyon. Ngunit nakakalungkot, ang kanyang ina ay namatay 3 buwan pagkatapos at iniwan sa kanya ang kanyang bahay at alagang aso. Ngayon, dito nagsisimula ang kwento. Ang kaibigan at kasamahan ni Frank mula sa digmaan ng Vietnam na si Klondike Washington ay pumunta sa kanyang lugar at ibinigay ang isang USB flash drive. Ang flash drive na ito ay para sa safe deposit box ng yumaong ina ni Frank, ngunit hindi alam ni Frank kung ano ang laman nito, kaya inilagay niya ito sa kanyang safe para mapanatili itong ligtas. Isang gabi, lumabas si Klondike upang bumili ng sigarilyo ngunit nakasalubong niya ang dalawang pasaway na si Terence at Sebastian.
Hinahanap nila ang flash drive na ibinigay ni Klondike kay Frank, ngunit nagsisinungaling si Klondike na wala sa kanya ang flash drive. Dahil hindi naniniwala sa kanya ang dalawang lalaki, kaya nagsimula silang mag-away. Sa kasamaang palad, nag-iba ang takbo ng pangyayari at nauwi sa pagpatay kay Klondike. Agad na tumakas ang dalawang lalaki. Nang marinig ni Frank ang balita tungkol sa pagkamatay ng kanyang matalik na kaibigan, nagmadali siyang pumunta sa morgue upang makita ang katawan ni Klondike. Labis siyang nababahala at hinihiling sa pulis na masusing imbestigahan ang pagpatay kay Klondike at mahuli ang mga taong responsable. Ngayon, dito nagiging masalimuot ang kwento. Isang gabi, dumating ang kaibigan ni Frank na si Officer Malort na isang pulis, sa kanyang bahay. Sinikap ni Officer Malort na kumbinsihin si Frank na talagang nagtatrabaho ng mabuti ang departamento ng pulis para mahanap ang pumatay kay Klondike. Ngunit sa kalaunan, napanood ni Frank sa balita na mas mabilis na nalutas ng pulisya ang ibang krimen. Hindi ito pumasa sa kanya, lalo na nang makita niya silang tamad-tamaran sa istasyon ng pulisya, walang masyadong ginagawa hinggil sa pagpatay sa kanyang matalik na kaibigan. Kaya't nagpasya si Frank na siya na ang mag-iimbestiga at lutasin ang misteryo. Sawa na siya sa pangako ng pulisya. Nasa kanyang kamay na ngayon ang kasong ito. Nagsisimula si Frank sa pagsusuri sa kalye kung saan binaril si Klondike. Pagkatapos mag-ikot ng konti, nakakita siya ng ilang bala at isang pendant na may larawan ng isang babae. Iniisip ni Frank na ito ay maaaring maging isang palatandaan. Ibinenta niya ang mga bala at ang pendant sa isang tindahan ng sanglaan, at sinabi sa kanya ng lalaki na nagtatrabaho doon na ang pendant ay pag-aari ng isang killer na may pangalang Terence. Sa loob ng pendant, may larawan ng asawa ni Terence. Ngayon, mayroon ng address si Frank tungkol sa taong ito na si Terence, kaya't siya ay nagmamadali patungo roon. Ngunit wala si Terence sa bahay, at ayon sa kanyang asawa, hindi siya umuuwi ng buong linggo. Ibinabalik ni Frank ang pendant sa asawa ni Terence at tinatanong kung saan siya palaging naruroon. Ikinwento ng asawa ni Terence ang lahat at sinabi na dati siyang naglalaro ng basketball kasama ang kanyang mga kaibigan sa isang park. Kaya't si Frank ay nagmadali patungo sa nasabing park. Pagdating niya roon, nakakakita siya ng isang grupo ng mga kalalakihan na naglalaro ng basketball at lumapit sa kanila upang itanong kung nasaan si Terence. Lumapit si Frank sa mga binata sa park na iniisip na marahil ay alam nila kung nasaan si Terence, ngunit sa halip na makakatulong, sinimulan nilang asarin si Frank. Dahil sa kanilang ginawa ay nagalit si Frank, at binugbog niya ang ilan sa kanila. Sa huli, ang mga binatang iyon ay kaibigan pala ni Terence. Pagkatapos bugbugin sila ni Frank, ibinubulgar nila ang lihim at sinasabi na hindi talaga nila alam kung nasaan si Terence, pero binanggit nila ang isang lalaki na nagngangalang Ronaldo na maaaring may impormasyon dahil malapit na magkaibigan sina Terence at Ronaldo. Kaya't nagtungo si Frank sa lugar ni Ronaldo at nakipag-usap sa roommate ni Ronaldo. Sinabi ng roommate na nasa isang bar si Ronaldo sa kabilang bayan.
Pumunta si Frank doon ngunit nakita niya ang ilang mga tao sa bar na hindi nagustuhan ang kanyang presensya. Hindi siya papayag sa ganoon, kaya kailangan niyang pagsabihan ang ilan sa kanila. Sa wakas, natagpuan ni Frank si Ronaldo at binigyan ito ng kaunting pananakot na sinasabi na ibubunyag niya kung nasaan si Terence. Sa katapusan, nakuha ni Frank ang impormasyon na si Terence ay nakikipag-date kay Tanya. Ngayon, ililipat natin ang eksena sa bigating gangster boss na si Panther. Siya pala ang nagmamay-ari sa dalawang killer na si Terence at Sebastian. Kinakausap ni Panther si Mayor Williams, siya ay mayor na korap sa kanilang bayan. Ang mayor ay nagbibigay ng utos kay Panther na hanapin ang flash drive na ninakaw ni Klondike. Lumalabas na naroon pala sa flash drive ang ebidensya tungkol sa mga maruming gawain at katiwalian ng alkalde noong siya ay nasa pwesto. Lumabas na si Klondike ay dating nagtatrabaho para kay Panther, ngunit nagdesisyon siyang umalis at gumawa ng mabuti. Nakuha niya ang mahalagang flash drive ni Mayor Williams at tumakas, pinagtaksilin si Panther sa proseso. Habang si Frank ay nasa misyon, ay nagpapatulong siya kay Martin, na ang kanyang kapitbahay na bata. Gusto niyang malaman kung ano ang laman ng flash drive. Isang gabi, bumisita si Frank kay Tanya, na nagtatrabaho bilang masahista. Tinanong niya ito tungkol kay Terence, ngunit hindi siya nagsabi ng maliwanag na sagot. Kaya't nagpasya si Frank na subaybayan siya ng tahimik nang umuuwi ito mula sa trabaho. Matapos pumasok sa bahay ni Tanya, nakita ni Frank si Terence. Kinausap niya ito ng medyo masakit upang malaman kung sino ang nag-utos sa pagpatay kay Klondike. Ngunit si Terence, na medyo tikom ang bibig, ay hindi naglalabas ng impormasyon. Kaya't nagdesisyon si Frank na gawin ang pinagbabawal na teknik. Dinala niya ng medyo puwersahan si Terence sa kusina, na nagpapahirap sa kanya ng kaunti. Nagtagumpay ang kilos na iyon, at sa wakas ay inamin na ni Terence ang lahat. Lumalabas na si Klondike ay pumasok sa napakalaking gulo. Napasama siya sa masamang tao na nagngangalang Panther. Kinuha ni Klondike ang flash drive na ating pinag-uusapan kanina, at mayroon itong lihim na impormasyon tungkol sa paghukay ng langis sa isang lugar sa utos ni Mayor Williams. Sinabi ni Terence kay Frank kung saan niya maaaring hanapin si Panther. Ngunit bago pumunta si Frank upang harapin si Panther, umuwi muna siya para maghanda. Ngunit naririnig niya ang ingay sa bahay ni Martin. Si Amber, ang ina ni Martin, ay may malupit na karanasan sa kanyang mapanakit na asawa. Pumapasok si Frank at iniligtas siya mula sa gulo dahil si Frank ay ang bayani ng pelikula. Iniimbita siya ni Amber para sa tanghalian. Hindi tinanggihan ni Frank ang pagkakataon, kaya nagbihis siya ng maganda, nagpapogi, at nagpabango. Sa panahon ng tanghalian, naging magaan ang loob nilang dalawa, at halos maghalikan na sila nang biglang lumapit si Martin Jr. sa kanila.
Si Frank ay nagsasabi na manatili muna sina Amber at Martin sa kanyang bahay hanggang maayos niya ang pintuan ng bahay. Kinabukasan, ibinigay ni Frank ang flash drive kay Officer Malark at sa kanya pinuntahan si Panther sa kanyang hideout. Alam ni Panther na parating si Frank kaya't sinabihan niya ang kanyang grupo na hulihin si Frank kung hindi niya dala ang mahalagang flash drive. Si Frank ay napunta sa isang mahirap na sitwasyon. Natalo siya sa gang ni Panther, at siya ay bumagsak. Hinuli siya at sinimulan ng gang ang masamang gawain para pilitin siyang magsalita kung saan itinago ang flash drive. Nilagyan siya ng isang electric shock gadget, sinubukan siyang pahirapan. Si Frank ay may matigas na ulo, hindi siya sumusuko kahit na masaktan siya ng sobra. Si Panther ay napipikon na sa katigasan ni Frank, kaya't kinuha niya ang wallet ni Frank at nalaman niya kung saan nakatira si Frank. Akala niya, maaaring doon nakatago ang flash drive kasama ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang grupo ni Panther ay nagpapahirap kay Frank habang nagmamadali si Panther na pumunta sa bahay ni Frank, iniisip na doon niya mahahanap ang flash drive. Ngunit si Frank ay nakatakas mula sa kanyang pagkakatali. May hawak siyang isang posporo mula kay Amber. Sinindihan ni Frank ang posporo at itinapon ito sa mga lata ng langis sa paligid, pinaapoy ang buong lugar, at nagdulot ng malaking pagsabog. Tumakbo si Panther palayo, pero hindi siya basta-bastang makakatakas kay Frank. Pareho silang nagnakaw ng mga bus at nagsimula ang isang nakakasira na habulan, na nagdulot ng malaking pinsala sa ibang sasakyan sa daan. Sa huli, sinira nila pareho ang mga bus ngunit hindi sumusuko si Frank. Patuloy pa rin siyang humahabol patungo kay Panther. Sa kanyang pagtakbo, nakatagpo siya ng dalawang pasaway mula sa bus kanina. Ang dalawang ito, na naisip na maaari nilang baguhin ang kanilang imahe sa publiko, ay inatake nila si Frank habang ni-record nila ang pangyayari, subalit ipinakita ni Frank kung sino ang tunay na boss at ipinagpatuloy ang pagtakbo patungo kay Panther. Sa wakas, nakarating si Panther sa bahay ni Frank at nakita niya roon si Amber. Pinagbantaan niya si Amber na patayin kung hindi niya ibibigay ang flash drive. Sa kritikal na oras, dumating si Frank upang iligtas si Amber. Silang dalawa ay naglaban at napunta sila sa harap ng bahay. Sa pag-aakalang bugbugin ulit ni Panther si Frank, biglang sumakay si Amber sa likod ni Panther, sinubukan siyang pigilan. Binigyan nito ng pagkakataon si Frank na talunin si Panther ng tuluyan. Sa wakas, nahuli ng mga pulis si Panther, at mas naging masalimuot ang sitwasyon nang dakpin din si Mayor Williams. Ibinulgar ng media ang kanilang masamang gawain. Si Frank, Amber, at Martin, sa huli, ay namuhay ng masaya magpakailanman. Ang aral ng kwentong ito, minsan ang kailangan lang para mahayag ang katiwalian at talunin ang masasamang tao ay isang bayani na nagtitinda ng hotdog sa kalye at konting tulong mula sa iyong mga kapitbahay. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.